Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay agad-agad natatawag sa'yo? Lalong-lalo na na bigla na lang siyang nanlalamig at tuluyan na siyang hindi nagpaparamdam sa'yo? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo at ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto niyo. Ang gagawin mo lamang ay hanapin mo lamang ang pangalan at contact number niya na nakasave dyan sa cellphone mo. At pagkatapos ay hawakan mo ang cellphone mo at ilapit ito sa baba mo at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay tatawag sa akin agad-agad. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. Dapat ikaw ay nakafocus at nakakonsentrate sa paggawa nito. At kung wala naman kayong contact number sa kanya, at kung meron kayong messenger name niya at kahit anong contact na meron ka sa kanya, ay pwede mo pa rin gawin ang ritual na ito at ibulong mo lamang sa cellphone mo ang spell. At pagkatapos mong magawa ang ritual na ito, tiyak siya ay tatawag at magpaparamdam sa iyo. At pagkatapos mo ring magawa ang ritual na ito, ibaliwala mo lang, huwag mong isipin na ikaw ay gumagawa ng ritual sa kanya, nang sa ganon, ikaw ay mamangha na lang sa maging resulta nito. At pwede mo itong gawing ritual kahit ilang beses sa isang araw. Basta kunin mo lang ang cellphone mo at ibulong mo lamang ang spell. Palagi lang talagang magtiwala sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless.